May update tayo tungkol kang Epifanio Labrador. Ayan, pasikat tuloy eh, no? Gusto makarami ng views, gusto ka maabot ka agad yung 1 million subscriber eh. Ano? <laughs> Ha? Magpasikat ka agad eh, no? Gusto maabot ang 1 million subscriber ka agad. Oh. Oh, ang pinakamalaki talaga, pinakasikat. Ha? Ang pinakasikat na religious leader INC Iglesia ni Cristo, no? Ang pinakasikat talaga ang binanatan niya, no? Ayan. Yan talo yung ngayon. Yan na, update na natin. Oh, ito, video.
Huwag susubukan ang kanyang ginawa dahil magugulo lang ang kanilang buhay. Ito na po ang video. Panoorin po nyo, mga kabagis.
Alam niyo, kahapon kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung area ko, o ano ko, kasi nagpasa sila na mapa. Eh, alam niyo yung apps, pinakita sa akin yung sa Messenger yung area ko na talagang totoong nakita na niya. Kaya yung asawa ko eh, gustong umalis. Sabi ko, eh, maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, ayun, hindi ko alam saan siya na naghagilap ng pera para makaalis sila. Ah. Ayo, kaya
Parang lasing ah.
yung ginagawa ko kung meron mang gusto
No, parang lasing. Parang lasing.
Mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko na lumalaban para sa bayan. Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo,
Yan ano ko nang sabi niya daw lumalaban para sa bayan, no? Lumalaban daw para sa bayan. Eh, yung pagmumura, laban ba yun para sa bayan? Kalokohan yan. No, kalokohan yan eh. Yan.
Wala sa'yo. Dahil madadala sa takot.
Oh, eh, sige.
Pero kung ito yung aking magiging karanasan sa aking pagtatanggol kay PBBM, buong puso kong
Oh. Ayan, pagtatanggol. Oh, pagtatanggol. Pagtatanggol ni BBM. Eh, bakit pagtatanggol ng presidente yan eh? No? Eh, pagtatanggol yan ng presidente yan eh. Ba't kailangan pa ipagtanggol yan? No, sisirain niyo yung buhay niyo para kay BBM. No, hindi yan alam ni BBM. Ah, alam ni Bongbong Marcos yung ginagawa niya. No, alam niya kay presidente yan eh. Eh, bakit ano bang magagawa natin doon kang BBM nga presidente yan?
Eh, matanggol yung sarili niya. Ano ba kailangan pa natin itanggol siya na, pagtanggol niya siya na, presidente yan eh. Ano bang laban natin doon? Presidente yan. Ano ba, ano ka ba? Epipanio, Labrador. Eh, pagtanggol mo si ano, BBM, presidente yan. Ang ano yan, leader yan ng ating bansa. Eh, hindi ba tatanggol? Eh, magmumura ka lang ng tao dyan para may pagtanggol mo yan sa BBM. Nako. Hindi yan, hindi yan. Eh, tuloy natin.
Kung tatanggapin. Huwag ka mag-alala, Sir PBBM, hindi ako magbabago. Sa'yo ako. Sa'yo ko, Sir Romualdez, hindi magbabago. Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Yeah?
Putulin isa natin. Guys, sa totoo lang guys, no? Sa totoo lang guys, ang ibig sabihin niya, no, ipagtatanggol niya si BBM. Ipagtatanggol niya si BBM. Ito guys, no, ipaglalaban daw niya guys. No. Ano bang ay yung pagmumura niya guys? Maano ba guys? Mapagtanggol ba yung presidente guys sa pagmumura niya? No, hindi. Kahit ano pa ang pagtanggol niya guys sa ng pangulo natin, alam ng taong bayan guys anong ginagawa ni BBM, no? Kahit vlogger siya, kahit maraming manonood sa kanya, oh, hindi maniwala yung tao sa kanya guys dahil alam naman ng taong bayan ang ginagawa ni BBM ang pagdala niya sa bansa ngayon, no? Mabuti ba or masama? Okay, ganyan. Pagpatuloy natin to guys. Ayan.
PBBM, hindi ako magbabago. Sa'yo ako. Sa'yo ko, Sir Romualdez, hindi magbabago. Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Yeah? Kaya mga kababayan, bukas abangan niyo ako. Ha? Walang nagbigay. Walang nagbigay. Ha?
Ayun, wala na nagbigay guys.
Walang nagbigay. Ah, walang nagbigay ng tulong sa akin dun sa kahit hindi magbigay si PBBM, si Sir Romualdez, tuloy tayo, tuloy.
Yun, tuloy pa rin siya siyang kalokohan guys.
At kung ito ay pagsubok para sa akin. Go. Sige, hanggat gusto niyo ako subukin.
Hanggang sa mamatay ako. Go.
Yun, Epifanio, Bulol Labrador.
Yun guys, no. Yun naman talaga guys, yung ano niya, eh, paglaban kay hanggang mamatay daw siya guys. Paglaban talaga yung kalokohan niya guys, yung pagmumura guys niya. Ang ito naman muna itong video guys ha. Shout out dyan kang Epifanio Labrador, no. Matigas talaga guys, ipagpatuloy pa talaga yun pa rin yung pagmumura niya. Hindi yung ano niya guys, yung kalokohan niya, no. Oh, kahit walang tumulong, tuloy pa rin. Sige, eh, patuloy mo yan hanggang matapos na yan, no? Oh. Talagang hindi ka tatantanan ng INC dyan, Iglesia ni Cristo. Kasi matigas kay. Sige, patuloy mo yan. Sige, shout out sa'yo.